Mapagpalang panahon, kaibigan. Tara, samahan mo ako. Lilikha po tayo ngayon na tinatawag po na uh, isang uri ng herbal na gamit po ang buto ng avocado. Pagkatapos po, uh, hahaluan po natin yan mamaya ng langis o yung langis na linuto po nitong tagapaglingkod ninyo. So habang inihiwa po natin ito, ay hayaan nyo pong ipaliwanag ko sa inyo ang iilan sa mga benepisyong alam po ng tagapaglingkod ninyo na nakukuha natin dito mismo sa buto ng avocado. Yan, ito po ay isa po sa pinakamainam po na uh, herbal para po sa tinatawag na anti-cancer. Pagkatapos yung may mga taas po na B P dyan o may high blood pressure, mainam din po ito na pang-regulate o pangpakalma ng mga B P ninyo. At siyempre yung matataas din yung sugar level at ay mainam po itong uh, gamitin. At sa mga kapatid nating mga uh, tinatawag na may sinyalis na po na pagtaas ng U T I o uric acid, ay mainam din ito na gamitin. At siyempre yun ding mga kapatid nating mga tinatawag na may rheuma, arthritis o yung may, may gouts, ay mainam din po itong ipahid sa mga kasukasuan ninyo. Siyempre gayahin nyo lang po ito at siyempre uh, isilid natin sa garapa. Pagkatapos ay lagyan po natin ng tinatawag po na langis. Siyempre dahil ako'y likas na manggagamot, ang ilalagay ko po ay siyempre yung ginawa ko pong lana o langisan na mula po sa uh, iba't ibang uri din ng halaman sa gubat na tulad ng lunas baging at lunas na kahoy at tambal uling baging at tambal uling kahoy. Yun po ang ilalagay natin at dagdag din natin yung siyempre mula po sa mga mutya ng bao na tatlong mata at isang mata. At yan po ang ating ilalagay. Pero pwede naman po na kung meron kayong olive oil dyan, pwede din po. At pwedeng pwede din sa uh, ilagay nyo ay yung natural lang po na lana. So yan, ininom po natin. Pagkatapos ipakita ko sa inyo dahil siyempre kita nyo naman, uh, medyo panot na po yung noo natin, kaya mainam din po ito sa mga tinatawag na may hair fall o your hair losses. Yung natatanggal na yung uh, buhok o maraming mga nalaglag na buhok bawat araw. Kaya mainam din po ito na ilagay. So kung maaari, ihiso o sa Bisaya o ilagay nyo talaga sa lahat ng parte ng ulo nyong napapanot. Again, isang mapagpalang araw, ito po tagapaglingkod nyo. Yan, so yan muna sa araw na ito. Pagkatapos hayaan nyo. Marami po tayong herbal na alam na pwede nating ibahagi sa inyo. Mapagpalang panahon at hanggang sa muli, itong tagapaglingkod nyo, Karunungan ng Diyos at